Paano if one day malaman mo isang araw, meron kang terminal illness, cancer o sakit na alam mo yun, few weeks ka na lang mabubuhay. Paano mo iaano yung buhay mo? Paano mo, paano ka mamumuhay araw-araw hanggang makarating ka dun? Ganon din daw sa ano eh, ganon din daw sa buhay eh. Di ba, syempre, alam mo yung susulitin mo yung bawat sandali, bawat umaga, bawat pagising mo na buhay ka. Lagi kang magpapasalamat, di ba? Kasi hiram na araw mo na yun eh. Di, di lang may terminal cancer ka, may, may terminal illness, I'm sorry, cancer or any disease na may taning ka na. You would cherish each day na as if it were the last. Lahat ng masasarap kakainin mo, lahat ng pagmamahal sasabihin mo na, lahat ng dapat mong gawin, gagawin mo na. Siyempre, uh, yun yung thinking ng malapit na malapit na siya. Pero, what if sabihin ko sa'yo na lahat tayo may sakit na mamamatay talaga tayo, na iba-iba lang yung rate ng bilis kung kailan tayo mamamatay. Merong cancer, may aksidente, may old age. Ha, alam mo yun, lahat tayo, hindi tayo papalya na doon din tayo lahat pupunta. Di ba? Kaya nga tinawag na huling hantungan. Eto na yun eh. Lahat tayo doon pupunta. Mayaman ka, mahirap ka, ano estado mo sa buhay, mataas ba posisyon mo sa gobyerno, sa kumpanya mo, ah, marami ka bang mapagamot, mahirap ka lang ba? Alam mo, lahat tayo, yun ang propesiya na hindi magfe-fail. Yung doon tayo pupunta sa huling hantungan, ano man tayo, kasi tao lang tayo eh. What if yung uh, mentality ng isang dying person, ikaw wala kang sakit. Halimbawa, nakikinig ka ngayon, wala kang sakit. And yung maging mentality mo is everyday is para kang, alam mo yun, yung mentality mo ng uh, yung termin, termin, na may terminal illness or may cancer or may lahat. Parang yun yung mentality mo na, yung pag-iisip mo na dapat mong gawin araw-araw na, alam mo yun, everyday magpapasalamat ka, buhay ka. Everyday, pag nakita mo yung langit, pag nakita mo yung araw, sasabihin mo na lang, di ba? Ang sarap mabuhay. Pag nakikita mo yung family mo, sasabihin mo sa kanila araw-araw, mahal mo sila. Kasi bilang, ano, kahit na healthy ka, yun yung pagka, pagka yun ang in-apply mong mindset, thinking, Diba? Parang everyday, hiram na yun. Parang everyday bago ka matulog, hindi mo alam kung magigising ka pa. Alam mo, everyday, magpapasalamat ka, magiging grateful ka, magiging appreciative ka sa lahat ng bagay, sa lasa neto, sa amoy sa umaga, sa sikat ng araw, sa patak ng ulan, sa lahat ng segundo, lahat ng minuto ng buhay mo, magpapasalamat ka eh. Alam mo yun, sa ba't hindi pa natin to gawin ng healthy pa tayo? Ba't kailangan pa nating magkasakit or ma-diagnose ng ganitong sakit para tayo magkaroon ng thinking na, oy, uh, i-appreciate natin yung buhay, yung mga mahal natin sa buhay, yung weather, your, yung mga kasama mo sa trabaho, sa, fa- sa pamilya mo, yung mga asawa at anak mo, yung, uh, yung mga mother, mother and father mo, brothers and sisters mo, mga kapitbahay mo. Alam mo, kahit magalit sila dahil yun yung magiging sitwasyon mo, di ba? Yun yung magiging thinking mo, bababaliwala na sa'yo lahat ng lahat ng mga simpleng away, lahat ng material na bagay na nawala or mawawala, or lahat ng klaseng na-accumulate mo mga material na bagay, lahat yan mawawala in the face of death eh. Kaya kung ano man yung mga things na nagmamatter, what if yun yung mas i-emphasize natin na araw-araw magpasalamat tayo. Ano man yung naging sitwasyon natin sa buhay, i-appreciate natin na, alam mo yun, lahat tayo dun, ano eh. So, sulitin bawat minuto. Alam mo yun, uh, magbibigay lang ako ng isang maikling example, no, si Dane. What if uh, nanalo ka sa lotto? Halimbawa lang, uh, ganitong halaga, hundred million. Kaso, hindi mo pa siya makukuha ng isang linggo. Ano yung ibig, ano ka ba? Malulungkot ka ba nun? Kasi delay o kahit wala pa yung pera sa'yo, wala pa sa bulsa mo, wala pa sa bangko mo, isang linggo, wala siya sa bangko mo isang linggo, bago pumasok. Ano yung mentality mo nun? Di ba? Kahit sa first day, masaya ka. Second day, masaya ka. Baka nga man libre ka pa. Kahit wala pa yung pera sa'yo, ah. First day, second day, third day, masaya ka kahit anong mangyari sa yung masama, kahit sigawan ka ng boss mo, malugi ka sa mga current na negosyo mo sa one week na yon, or May mangyari sa yung kung ano man, makatapak ka ng ano, o may nanigaw sa'yo sa kotse or sa traffic, sa kalsada, may nangyari sa'yo na naulanan ka. Alam mo sa one week na yon, di ba, good mood ka lagi kasi alam mo na may paparating na, na pera dahil, di ba nga, ah, yung sitwasyon na one week may dadating nga sa'yo dahil nanalo ka. Ah, gan-, ganun din daw sa buhay na ito yung sitwasyon mo, healthy ka and mabubuhay ka sa gantong, syempre di ba alam naman natin na mas importante ang buhay sa pera. Na dapat di ba maging, ah, appreciative ka na parang nananalo ka ng, ah, ng gantong halaga araw-araw. Di ba may sinasabi sila pag yung hundred million na yon, o gusto mo may one hundred million ka, o tapos hindi ka na magigising bukas. Gusto mo ba yon? Ah, di ba ang pipiliin natin lagi yung, yung pera, one hundred million, o hindi ka na magigising bukas, o magigising ka wala kang pera na matatanggap na extra. Di ba ang pipiliin lagi natin yung magigising tayo ng umaga kaysa yung may pera tayo ta-, kaso hindi na tayo magigising ng umaga. Ito yung, ah, ito yung sinasabi natin na ibig sabihin mas importanteng magising kaysa doon sa one hundred million. Di ba? Ah, ngayon, kung meron kang ano, kung mas importanteng magising kaysa doon sa one hundred million, bakit pagising mo minsan malungkot ka, galit ka, hindi ka, hindi ka nakaka-appreciate araw-araw ng mga nangyayari sa buhay mo? Di ba? Para ka na rin nanalo ng ano, nung ganong halaga dahil nagising ka. Kasi mas importanteng magising, di ba, kaysa doon sa pera. Ngayon sana, ah, ah, ma-appreciate mo yung halaga ng buhay, kung gaano ka, kung gaano siyang kahalaga. Na syempre mahalaga na may pera ka, mahalaga na, ah, syempre panggastos mo siya sa araw-araw, pero maisip mo rin yung halaga na healthy ka, ng buhay ka ngayong panahon na to. Yung pana- kasi ito lang yung panahon na buhay ka eh. Wala nang ibang panahon, walang reincarnation, walang ano, walang kung ano man. Na ito lang yung time sa mundo na to, sa mga planet Earth na to, na buhay ka. So, i-appreciate mo lahat ng, ah, lahat ng nangyayari sa atin sa araw-araw. I-appreciate natin yung kung ano man yung samahan na meron tayo, yung kung ano man yung material na bagay na meron tayo, lahat yan, I-appreciate natin kasi uh, i-emphasize ko lang kung gaano kahalaga yung health na mabuhay araw-araw na na wala kang sakit. Kung nakikinig ka na wala kang sakit, i-appreciate mo kung ganong kahalaga yun, kung ganong kabigat yung yung value na mabuhay araw-araw, magpasalamat araw-araw, kahit ganong kahirap yung buhay. Magpasalamat uh, sa kahit anong sitwasyon natin sa ano. Alam ko iba-iba tayo ng sitwasyon, so maging appreciative lang tayo sa lahat ng bagay, magpasalamat, and ayun. Uh, mas mahalaga na everyday ma mag ano, mabuhay ka as if it were the last day. Na isipin mo pag natulog ka, eto na yun eh, tapos na yung buhay mo. Ibig sabihin, hindi kasi promise na, di ba, may mga, may mga na hindi na nagigising pag natulog daw sila. So, hindi promise na pag natulog ka, uy, magigising ako bukas, promise yan. Hindi ganun eh. May, meron talagang ano, may mga point talaga na, so, pag natutulog ka, lagi kang magpasalamat, and pag nagising ka, magpasalamat ka. So, kasi, yun yung present mo araw-araw, binubuksan mo siya eh. Kumbaga sa Pasko, ang, ang present natin is yung ano natin, yung present natin is yung pagbukas ng mata natin, ay yun yung gift na natatanggap natin araw-araw. Yung pagbukas ng mata natin, buhay pa tayo. Yun lang, and uh, so, ma-appreciate nyo sana na buhay tayo sa panahon na to. And uh, maraming salamat at ano, at sana may naka ano ng value ng message na to. So, maraming salamat sa pakikinig, and ikaw, thank you sa guesting.